Magandang gabi sa atin lahat mga idol. Meron akong konting i-share sa inyo about sa bonsai. At gusto kong makatulong pa para ma-improve yung ginagawa natin pagbobonsai. So, una sa lahat, <coughs> excuse me, yung puno na to, nung dumating sa akin to, halos walang base, paikot, wala siyang base. Tapos, itong trunk na to ay diretso lang. At itong second branch is halos nag-same sila ng laki ng continue ng trunk na to, yung part na to. So, ito yung tinutukoy ko, yung second branch. So, ito yung first branch natin. Ang binigay sa atin ay kumpleto naman siya sa branches. Ang problema, como Yamadori siya, yung mismong mga primary niya is napakalalaki. So, ginawa natin ng paraan yung mga branches para maging tapered yung ating mga primary. So, bago tayo dumako doon, dito muna tayo sa baba. So, ipapakita ko sa inyo yung ginawa ko ditong proseso na kung bakit siya nagkaroon ng base at nagkaroon siya ng paikot. Actually, yung iba hindi na lang nagtuloy gawa ng masyado siyang na ano sa sunlight, kaya parang na-dry. Pero wala nang problema kasi buhay pa rin naman yung ugat na ilubog natin. Hindi ko lang siya nakita nung mga time na nauubos na yung moss, nakalabas na pala siya. So, nainitan, humina yung mga ugat. So, meron naman mga nag-survive na kagaya nung dalawa. So, tapos dito sa part na to, yung part na yan, mahaba ito, pinutol natin para magkaroon siya ng secondary roots. So, ipapakita ko sa inyo mga idol to. Unahin muna natin dito sa part na to. Nung dumating sa akin yung material na yan, ito yung katawan, diretso, walang ugat dyan. Tapos, ito ngayon ay diretso din na napakahaba. Hanggang dito siya sa part na to. So, ayan, hanggang dyan. Then, pinutol natin. Pagkaputol, biniyak natin yan. So, pagkabiyak, so, separate na siya. Naka-isolate na yung secondary roots. So, nakalubog lang yan. So, yan na yung dalawa na ang kagandahan, humabol na siya ng laki dito sa primary roots. So, yun. Tapos, ngayon, dito sa part na to, nakita niyo may ugat. Ayan. May ugat siya. So, sinugatan natin yan. So, yung pagsugat ng balat o kahoy sa puno, hindi siya pa-slant na ganyan.
Gumamit kayo ng, meron tayong tool na naka parang tatsulok siya. So, yun yung gagamitin nyo para ano, tas patayo. Patayo. At least malaki yung bukas dito. Tapos, pa-taper din siya. Papaliit. So, once na nagawa nyo na yon, ang gagawin nyo naman ay lalagyan nyo ng moss. Yung moss ngayon, dapat ibabad nyo muna sa rooting hormone. Yung moss, yung dry moss natin. Tapos, ang gagawin nyo is i-compact nyo yun, sisiksikin nyo. Pagkasiksik, lagyan nyo ng lupa. At least, kasi ito naka-extension siya dati na ganyan kataas. So, ganyan kataas, nakalubog yun dati. Ganyan. Tapos, ayan na ngayon siya. Nagawa na natin. So, ito yung hindi nagawa. Ayan, nakita nyo? Kasi mali yung ginawa ko dito. Yun yung sinasabi ko sa inyo na pa-slant, padiretsong ganyan. Pahalang pala, sorry. Pahalang na ganyan yung ginawa ko. So, nung makita ko nag-improve na yung ano, naging tama yung ginawa ko, inulit ko, inuka ko yung taas, kaya lumaki ng ganyan, naging bilog. So, masyado na siyang mataas. Sabi ko nga, meron naman na dito. Kaya hindi ko na tinuloy ito, kaya ito na lang kinuha ko, yung isa na to. So, ito yung sinasabi ko kanina, na yung dalawa, na nainitan. So, nung mainitan siya, akala ko hindi magtutuloy, buti buhay. So, masyadong napaaga yung expose nila sa araw. So, ito naman yung isa. Yan. Kita nyo? So, yan. Inislant din natin, inayon natin yan dyan sa part na yan. Pagkaayon, ayun, lumabas na ngayon siya. And then, pinutol ko yan. Pagkaputol ko, ayun, may secondary na. Kita nyo? So, kaya nakita nyo, hukay. So, gusto ko ipakita sa inyo yung develop natin. So, yun. So, nagkaroon ngayon tayo ng base. Dating walang base. So, bakit inuna ko yung base na ipaliwanag sa inyo? Kasi, ang bonsai, siguro naman nakita nyo sa ibang bansa kung paano sila magsimula. So, sinisimulan nila sa base. Meron trunk na din. Then, susunod na yung mga branches sa paikot na yon. Ngayon, isang example na sa competition, sa based on my experience, na dati hindi ko naman ginagawa yung ugat. Lumalaban kasi ako ng competition. So, meron tayong mga material na given talaga. Napakaganda sa taas, pero walang base. So, tayong mga artists, yung ginagawa natin, dinidevelop na natin yung taas.
Ang nangyayari, nawawala ng base. So, established na yung taas, wala pa rin base. Once na sumali tayo sa show at may nakatapat tayo na perfect, kahit sobrang ganda, pang best in show, yung puno natin, kung kulang naman ng rekado yung bonsai natin, yun yung magpapabagsak sa atin dahil walang base. Hindi kagaya ng kompleto, sinimulan mula baba hanggang taas. So like, kagaya nito. So, dumating sa akin to, ito yung kinukwento ko sa inyo na hindi ako nakapokus sa base. So, nakita ko yung develop kagad ng material. Sa material pa lang, nakita ko na yung gagawin ko. Then, na ano ko na kagad, gusto ko na siyang gawin, gusto ko siyang trabahuhin, matapos yung taas. Ang problema, walang base. So, kung mapapansin nyo, ba't maliliit pa yung ginawa ko? Kasi ito ay 7 to 8 years old na or 9 yata ang edad nito. Ang problema, hindi ako nakapokus sa base. So, doon ako nakapokus sa taas, develop kagad yung paddings natin. So, yun yung problema. Kasi nga, nung panahon na yon, ang isip ko lang is magbenta, gumawa ng pera. Hindi ko na iniisip yung mag-develop ng bonsai para lang makitaan ko kung ano talaga yung kalalabasan ng final na finish ko sa bonsai. So, ngayon, nag-decide kami ng misis ko na hindi magbenta para makayari tayo ng isang pangarap na bonsai. So, kung mapapansin nyo, lahat ng nandito na malapit na mabuo, sinisimulan na namin yan mula ugat hanggang taas. So, yun. Kapag ka kasi very strong, healthy yung taas, at wala kang ugat, so iisipin parang, paano nangyari yun? Wala ka namang ugat, pero ang lakas ng taas, di ba? So, dapat, dinidevelop muna natin, doon muna tayo mag-focus sa ugat. Pagkatapos, nagawa na natin yung ugat, pwede na tayong pumunta sa part ng taas. O, de-develop na natin lahat ng primary natin, mapunta sa secondary, tertiary, hanggang ma-finish product yung bonsai. So number one, ang kailangan natin is base. Para maging matatag unang-unang tignan yung bonsai natin. So kahit na sabihin natin bumigat ka doon, kagaya nito, mapapansin nyo, napakalaki ng base niya dyan sa part na to. So itong primary ng ating first branch is naglaro siya ng 70%, ang laki sa trunk. So ibig sabihin, sobra siya. Hindi siya 50% doon sa trunk. So Masarap yun para sa akin tignan. Kasi doon ako nakapag-create ng kakaibang foliage ng puno. Hindi siya nagiging tree-like lang. So, yun yung sinasabi ko na naghahanap tayo ng super na materyales, pero hindi natin maibigay sa puno yung best na foliage. Lumalabas is tree-like lang, di ba? So ngayon, ito, ang develop ko sa puno na to, ito yung main apex, dahil siya 70%, so gagawa tayo ng pseudo apex. So yun yung tinatawag na pseudo apex. Hindi siya triangle lang. So sa madalit salita, parang gagawa tayo rito ng dalawang triangle. So ito yung isa, yan yung isa, at ito naman yung isa. Ayan, nakita nyo? Ayan yung isa. At may bonus pa dyan na gagawin. Kung mapapansin nyo itong isang branch na to, kaya hindi ko pinuputol yan, pinamamaga ko pa siya. Pinalalaki ko pa siya dahil gusto ko pang magkaroon dito ng clouds na nakaseparate pa sa front. So, yung imagination doon sa pag, ano, kumbaga exact na binibigay natin doon sa mismong paggawa ng foliage, nandoon yun sa material na para maging bagay yung design, hindi ko mo gusto nyo gumawa ng pseudo apex, eh, maliit naman yung branch, eh, hindi aakma doon sa design. Kasi parang hindi makatotohanan na gumawa tayo ng pseudo apex o separate apex sa main trunk, 50% proportion yung primary natin sa trunk. So, gawin nating natural. Kaya siya lumabas, nagkaroon siya ng separate apex kasi naging 60%, 70%, 80%, or 90%. So, doon ngayon lalabas yung natural design ng ating foliage na hindi siya magiging triangle. So, yun yung mangyayari sa puno na to, na simple lang yung material niya, pero ang kagandahan sa kanya na i-create natin pinaka-best foliage sa puno na to. Ngayon, dumako na tayo sa mga primary ng ating puno. Na-discuss na natin tong first branch. Eh, dito na tayo sa second. So, kung mapapansin niyo yung second, mula dito dati, nung dumating yung material na yan, ayan. Ito niyo yung uka na yan. Buo yan dati hanggang dyan. So, ayan, buo yan. So, kung ano ang laki nito, yun din ang laki niyan. So, common siya ay hardwood. Oh, take note mga idol ha, applicable lang to sa mga hardwood. So, common siya ay hardwood, pwede natin siyang sculpt para magkaroon siya ng tapering. Like nito. Ayan, kita nyo? Biniyak ko.
So, hindi na to bilang yung kahoy na yan sa laki nito. Ayan. Ito na yung laki niyan. Ito yung laki. Ayan, nakita nyo? So, sa madalit salita, yung laki nito ang hinabol nitong secondary. So, yun yung secondary natin. At ito, secondary din yan. So, bumilang tayo ngayon dyan ng, ito yung 1, nasa back. Ito naman yung 2, nasa front. At ito naman yung number 3, nasa gitna. Okay? So, ito naman ngayon. Nakita nyo? Laki ng primary niya, di ba? So, nagawan din natin ng paraan yan. So, biniyak natin to. Ito, tinapyas natin. Pinalabas natin yung gene. Di ba? So, yun. Then, nakapag-create din tayo dyan ng 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, yung number 2 ay, pag nasa front tayo, siya ay depth. Di ba? Nakita niyo, depth. So, iyan ay 1 o'clock. Yun naman ay 11 o'clock. Napansin nyo, isa lang yung pinanggalingan, primary, pero na-create natin yung tinatawag nating 11 o'clock and 1 o'clock back view. Di ba? So, gawin natin, ilagay natin sa 12 o'clock lang yung mga branches. Ano mangyayari? Ito, hindi makita ng buo yan. Hanggang dyan lang yan. Tapos ito naman, hindi makita, dyan lang yan. So, sa madalit salita, ang clocking position branches, ginawa iyan para maging guide at maging perpekto ang ating kalat ng branches. So, sa madalit salita, yung branches natin na 4 o'clock, 8 o'clock, 11 o'clock, and 1 o'clock, once na nakuha nyo yung apat na yan, makukuha nyo na yung develop ng mga branches paikot na walang magka-cross pag sinilip sa top view. Tingnan nyo mabuti mga idol. Nakita nyo? Naka-arrange ng maayos yung ating mga branches. Kasi nga, dahil yon sa 4 o'clock, 8 o'clock, 11 o'clock, and 1 o'clock. So, yun yung basic position clocking branches na tinatawag. So, ayun mga idol, sana nagustuhan nyo yung video na ginawa natin ngayon. At sana marami kayong napulot na tips sa isang puno na to. So, bukas, gagawa ulit tayo ng panibagong vlog. Ang gagawin naman natin ay yung tapering wiring. So, ituturo ko sa inyo yung tapering wiring, kung paano mag-arrange ng tapering wiring sa isang pad. At yun lang mga idol, maraming salamat sa inyong suporta at magandang gabi uli. God bless. Thank you po.